Ayan, magandang umaga po sa inyo. Ngayon pong araw na ito kami po papunta ng Ilayat. Kami po ay mag-aani ng palay. Update po namin kayo, kabayan, pagdating po namin doon sa barangay. At kami po ay malayo pa ang lakad. Alam naman po ninyo, 3 oras pa ang lakad papunta doon. Bayan, nandito na po ako sa may pagitan ng Tanay Rizal at Quezon. Ito po ang kanilang pagitan ng hanging bridge. Ang Magata po ay yan po ang sakop ng Tanay Rizal. Sitio Magata po yan, Barangay Laiban. Ito naman po ang kabila na Malibay. Sitio Malibay, Barangay Lumutan, General Nakar, Quezon. Ito po ang kanilang pagitan, tulay. Tara! Oo. Ano, bonggaw. Ate Bulag. Saog.
Tama naman pumaspas niya po pa.
Bayan, ito po ay unang tawid ng habang tawiran. Isa po, kabayan, itong ilog. Paliko-liko po lang siya. <clears throat> So, amin po tinatawidan na ito. Kaya po, kabayan, maliligo at ako'y binabanas na. Ay, masarap po maliligo dito at malinaw ang tubig. Aba daw, kabanas, tanggal ang pawis. Update po namin kayo, kabayan, at alam naman po ninyo ang aming lakad dito. Malayo-layo pa. Bayan, nandito na po kami sa pagpasok ng barangay, sa Bakan po. Papahinga po lamang kami at kami pinapapasok ng Bakan. Ito po ang niyugan namin papasukan. Sapa.
Ay, yung lupa mo dyan, ayan, yung labno. Yung bundok na yan.
Makapal din ang niyog dyan.
Mga kabayan, nandito na po kami sa bahay ng kapatid ko. Dito na po kami mag-aalmusal. At kami po'y talagang gutom na. Ito po, kabayan, ang aming pipino. Amin po yung kikilawin. Atin pong taga ano yung tong rekado at mag-iihaw po tayo ng tuyo. Para po may ulam tayo sa almusal. Pagkakain po na agahan. Yan. Saka po tayo mangingisda. Kabayan, ito na po ang ating pipino. Malinis na po. Atin na po siyang gagayatin. At atin po iyang iuulam. Oh, katalas nito kutsilyo.
Ha?
Saglitin ninyo.
Opo, tay.
Sabi niya magdala ng bislay at antipara.
Yung baseline niya sa kapana, sa antipara.
Kumakain ka ba nito, Kulot? Ah, kinilaw. Masarap ito niya ay. Kabayan, natin na pong ibubudbod tong sibuyas. Luhang pipino. Saka po, kaunting bawang. Wow, oh, may bawang. Lagyan natin siya ng asin. Lalagyan ta pa ng rekado. Ito po, kabayan, habang pong iniinin natin yung ating sinaing, iihaw po naman natin tong tuyo. Tamang-tama po, pag nainin na yung kanin, ay, luto na din ang tuyo. Oh. Yan, dito natin sa baga. Ang apoy. Aso. Huwag natin kasunugin at baka hindi natin makain pag naging uling.
Tatlo.
Inyo pong hintayin nyo aming susunod pong video at kami po'y mangingisda mamaya. Pag po kami ay hindi pa kinulang sa oras, mag-aani po kami ng palay. Pero alanganin po at masama ang panahon. Hindi po naman naani ang palay pag maulan at tutubuan po, kabayan. Kaya baka po mangisda na lang po kami. Hintayin nyo na lang po, kabayan, ang aming pangingisda mamaya. Kabayan, hindi po kami nakaswerte ngayon ng isda. Ay, tingnan nyo naman po itong aming swerte ngayon.
Pulo natin siya sa isang kaldero. Ayan po, kabayan, puro po yan anapli. Hindi po namin, kabayan, yan kanina na ikabidyo habang pinupulot do sa loob ng sapa at umuulan po, mababasa ang ating cameraman. Kaya po ito na lang namin ipakita sa kaldero. Bayan, ang gagawin po naming luto dito ay pagata. Atin po siyang aalsan nitong pinaking balat niya, yung likod. Ayan po, oh, may doon po kaming panuka na ayo.
Yung okra.
Balaang po ang kulay niya, green na green. Ah, may doon pa po kami nakuhang okra. Ha, pangkilaw.
Ay! Ay!
Kunin mo. Nagsisigapangan na ito, kabayan. Nangangagat.
Hindi ako kinagat.
Ano? Mamaya ay dali yan. Kakain ka na eh.
Ay, ha? Baka lang sa itit lang.
Ano yun? Ay, ayun. Mamaya. Pumutol ka na laangan eh. Baka okra ba niya kamay mo kulot?
Nahuli namin agama sa ilog. Ito po yung gagata namin na may kasamang sili. Ito po. Yan.
Ano man na?
Paputangher po yan sa sili. Ang gagawin namin luto. Hindi kami nakahuli ng isda. Ito lang ang amin nadampot sa sapa.
Ayan po, mga katutubo, giniginaw kaya nagtapat sa may mga apoy. Nagdadarang. Ganyan po ang mga katutubo dito sa amin. Pag po nilalamig ay nakalapit sa may kalanan.
Hindi tayo yayaon doon sa mga pangatikan talaga.
Ayan po si Brother Lasi. Nag-iisip kung ano ang paplanuhin niya ngayong maghapong ito. Kung ano ang dapat gawain.
Isip kung saan ang mahilom.
Yan na po, kabayan, ang aming gata. Nakasalang na po. May kasama po yan siling panigang.
Ay, luluto.
Pinutanghir na agama. At saka anapli. Bayan, ayan na po ang ating agama at anapli.
Lalagay na po natin siya sa kawali, sa gata. Yun, oh.
Ah, masarap po yan, kabayan. At yan po ay potanghir. May pakong kasama. Kabayan, nilagay na po ni Bong yung pang ating pang-asim na ayo. Tsaka po yung dalawang okra. Ayan po, oh. Yan po, kabayan, kakaibang luto sa amin na ginataan na may doong asim.
May kamating kahoy.
Sarap po yung pang-ulam. Lalo't ganyang may sili, panlaban sa lamig.
Ayun, yung ano, malaking agama. Mantita.
Ah, sarap niyan mamaya. Ayun po ang pako, oh.
Magudak ko.
Nahalo na rin po.
Ang ating taga-kusinero sa kalan. Po mga kabayan, okay na po. Luto na ang ating ginataan na talangka at saka anapli. Atin na po siyang hahanguin, kabayan. Luto na po, pwede na pong kumain. Po mga kabayan, atin na pong ihahain ang ating kanin. Para po sumingaw ang ano at mainit. Ito po ay tanghalian pa lang namin, kabayan. Dito na po kami kakain sa malaking parang planggana plat. Nilaga. Ito naman, ito tayong ulam na ginataang anapli. Wow, kasarap nito. May sili.
Uy, babae sa po.
Ito po kabayan ay panlaban namin sa tag-ulan. Pag po malamig ay ito lang sili ang imamanira.
Kakainin ko rin. Sa akin.
Oh.
Tama na.
Ah, tama na pala ba yun?
Ano?
Saan ko mo dagat?
Ito, lagyan ko.
Ano pa nga ba?
Ay, di mo pala.
Yeah, kain, kain.
Ganto. Ganto, ganto.
Ito po kabayan, kain po tayo ng tanghalian. Tikman po natin ang ating ginataang talangka.
Gete pala na.
Isod, isod, isod. Natin. Oh, Dio.
Dalawa.
Kain, kain. Mano. Kabayan. Mahapdi. Kaya mo ngayon.
Ano?
Hindi ko kaya ito kabataan, nangangaluhawa sa hapdi.
Tinutangin. Aba.
Tuyos, tayo na.
Ano?
Alikulot, kain, kain. At pag-ahon namin uli dito galing ibaba ay sa barrio, yung mananalangka ulit. Ha?
Ay, di na Di na tayo sa kaingin.
Mahirap himayin. Masipit.
So, bagong bigas naman ang ano, kakainin.
Kabayan, hanggang dito na lang po ang aming video. Sana po magustuhan ninyo to aming pagkain na talangka at anapli. Abangan nyo na lang po, kabayan, ang aming susunod pang mga kabanata. Maraming salamat po, kabayan. Paki-follow, paki-share, paki-comment na rin po.